Tigaw ko lang itong mulberry, wala mong pamulo.
Kalapati, mga ka-farmer, sa malayo. Malayo eh, no? <laughs> Teka lang. Opla. Go! Go! Ayan na sila, mga ka-farmer. Walang naiwan. Naku, patay. Umikot. Umikot sila. Umikot. Umikot ng umikot. Patay. Oh! Isang magandang buhay. Ayan mga ka-farmer, start tayo ng training. <laughs> Hindi, ano, ah, subukan ko pong pakawalan dito sa uh, dam. Siguro mga nasa five kilometers din. So, ayun, ah, ating mga kalapate. Pero bago yan, ay pupuntahan muna natin yung ating magpipick up ng lechon. At nakita ko umakyat na. So, ayan. Kay Nanay Evi pala to. Ayan. Tapos sa uh, September two, ayan, happy happy birthday. May dalawa din po siyang dalawang order. Ayan, malupit. Oh, dapat deliver po yan, kaya lang pinick up na lang po. Sana naandyan siya para mapa-shoutout uli natin. Oh, ayan. Katinong aking nahigad mga farmer dito. Ang lupit nung higad. Kala ko may gumagapang kahapon. Ginanyan ko lang. Pagtingin kong ganyan, higad. Naku, patay sabi ko. Kati! Ay, bagay, ganyan talaga. Nasa farm tayo. Si Kafarmer Bobot, nandito, babati daw. Oh, ayan oh. Via Messenger.
<laughs>
<laughs> Batiin mo na, sayang naman.
Si, si Emma yung asawa niya, batiin mo.
Oh, shout out kay ano, kay Ronald Edrinal
Oh.
Ang dahil pala nanonood sa'yo sa Dubai.
sa Lipton, Dubai.
Ay, thank you. Sa mga taga Dubai po, maraming marami. Oh, may mga tumatawag pa nga po sa akin.
Mm-mm.
Oh, thank you, thank you. At si Nanay, andito na naman. Mm.
Sabi nga niya, patitirahin na raw ako dito. Munting kibon, sabi niya. Sabi ko,
Thank you, thank you.
Ah, thank you, Dave.
Ayan. Oo, napaaga sila. Ay, pero seven thirty naman ang oras.
oo. Sabi ko, alam mo, ako nagtitin.
Uy, merong ano, ano to? Wow, bibingka, tamang-tama, oh. Ano to? Ah, uh, aling, ah, aling Kikas.
Saka asan niyo ibibigay ito sa Alki?
Ito yung laging dala-dala ni Reggie Cruz.
Masarap yan.
Matitikman ko.
Ah.
Pag bumibisita siya sa mga loft ng ano, ng kalapate, ang pasalubong niya, ito, brother.
Oo.
Aling Kikas. Ayan, oh. Cainta Rizal.
Alam mo yan, para ka makabili niyan, para makabili ka, ang pila, ang haba.
Oh, tama, taga Rizal kasi siya. Aling Kikas. Aba, naku, matitikman natin ito. Teka, lagay natin dito.
<laughs> Ito po yun palaging dala-dala ni, ano, ni Reggie Cruz. Pagka siya ay bumibisita sa mga loft at nagba-vlog, ang pasalubong niya ito. <laughs> Galing naman. Lagi ko nakikita ito eh. Tapos pasalamatan natin yung bibingka. Ay, bibingka. Yung ano, yung ano, Ate B, saan po ito mabibili?
Bigay ni Ate B, eh ano? Eh malayo, marami na rin napupuntahan yan. Oo.
Ah, pero ang kanilang tindahan ay nasa, sa saan po?
Nando, malapit lang sa amin. Ang gawaan.
Sa Rizal din.
Oo.
Anong pong pangalan ng tindahan?
Ano ba pangalan?
E G T. E G T.
E G T.
Oo. Eh, di tatablante, batiin mo.
Ayan. Tamang-tama si Esong.
Sabi ko, sabi ko ah,
<laughs> Pagkagabi, walang mahugot. Pagka may nagpi, nagpipritong talong tsaka is, isda, naghahanap ako ng ano, karne-karne. Oh, tamang-tama yan kay Esong.
alam mo, wala pa silang ibing chocolate.
Masarap din.
Dapat iuuwi nila kasabay sa ano, hindi pala pwede sa eroplano yung isang kahon.
Ay, huwag na po. <laughs> Ah, pinadala na lang package.
You know, eh, pinaano, kaya sabi niya, ewan ko kung anong oras.
Oo.
Pag dumating yun, pupunta uli kami dito.
Ah, ay ano, Bo, kuha mo si nanay ng ano, pang-atsara.
Ito, tsaka talbos nga, kinuha ko ni ano, kumukuha siya.
Oh, ta ayan, talbos, oo. Sayang yung talong, naunahan kayo ni... Baka may mayroon pa namang makuha.
Alam mo, ang gusto ko talbos talaga ng kamote, tsaka yung kangkong.
Ang kamote.
Kasi alam mo ba, sa Taytay kung magkano, limang piraso ng, ng talbos ng kamote, fifteen pesos na.
Ayan si... Ay, Kongkong marami doon maganda. Papakuha ko kay Kongkong. Oo. Papakuha tayo kay, ano, kay Kongkong din. <laughs> Tapos pang-atsara ninyo. Na-atsara, naluto, nagawa yung atsara yung ano.
Nako, hindi.
Bakit po? Ninuto?
Eh, ang dahil nakakita, eh, hingian ng hingian kasi merong pinadalan ko si Ate B.
Ah, magdala uli kayo. Mm-mm.
Binati mo na ba?
Mm.
Tapos sabi niya, ang galing mong bumate, tanong ka pa ng tanong doon sa kasama mo, sino pa babatiin?
<laughs> Pero ang ano niya po ng memory po ninyo, believe naman ako.
Talag, talagang, ah, oo, ano ba? Yan.
eighty, mag-eighty-one na po kayo sa?
Hindi, eighty pa lang.
Ay, eighty pa lang.
Pumunta ka.
Oo. <laughs> Ay, layo.
Kung malapit lang eh, ano?
Oo nga.
Kung malapit lang.
Kahapon, ay no isang araw, galing kami ng ano, ang hirap tagusin ng traffic, ano, sa Manila.
Saan yung pinuntahan mong kalapate?
Sa Parañaque.
Ah, Parañaque.
Oo. Malapit po sa airport.
Matatawa ka. Hindi, lagay ko na lang pala.
Ayan, hab habol na bati.
Kaya no, Ate, uh, Ate B.
Ate B, ayan ha, pinabati na kita kay Kafarmer.
Oh, at ayan, ah thank you po sa longganisa.
Baka sabihin mo. Saka si Tit, si kay Kuya Ed, kay Apple, kay Beth, magkakapatid yun, tsaka si Nolan. Ano ba? Baka may nalimutan ako.
Kuya Jet.
Ah, si Jet. Malilimutan sila yung may ano ng ano.
Bye-bye.
Mga uh, successful sila sa negosyo. O tapos yung anak ko, si Cielo, asawa ni Rick.
Wow.
Yun eh, yung gusto din pumunta nandito. Ah, saka si, eka, sino?
Kimi. Ate Kimi.
Ah, si Kimi. Si Kimi, nakatawag na sa iyo yun. Asawa niya si Alex. Si, ay si Carlo, hindi daw nababate yung kapatid nito.
Carlo.
Dadalawa mga hindi namin. Carlo, ayan, binat.
Carlo, ba't di ka sumama?
Ah.
<laughs>
Sila siya.
Kaya ngayon kami, shout out, Bobot, Emma. Tapos si, si, sino pa ba?
Chanko. Ayan.
Chloe.
Ha?
Si Chloe.
Si Chloe pala, magbe-birthday. Chloe, happy birthday. Tsaka sino pa?
Ano ba?
Uh, sabihin na naman nila, tanong ng tanong.
Ah, Arela pa.
Okay lang po yan.
Ah, Arela family. Arela family.
Ay sila Ma'am Pe.
Sino?
Pe.
Oh, si Chanko family. At saka si Jemily, si Jaline.
Hmm.
Ano pa?
<laughs>
Ayun, ayun.
Si, J- si Jerry. Ano ko, ang dami eh, hindi ko mala ng ano.
At least nabati nyo, baka mamaya may magtampo, di ba?
Eh, nandun sila lahat ngayon. Kaya kailan pagbablog mo,
Ah, ayan.
Pag may nakalimutan, bumalik na lang ulit.
Oh. Ah,
<laughs>
babal.
di, meron pa naman. Kayo ba uli magpipick up o papadeliver na lang?
Di, si kay Romel, di ko makontak eh.
Pa-deliver na lang.
Hindi sinasabi ni, ni Romel ang ano, pagka yung, ano ba yung sasabihin ko pa?
Hindi, sabihin ko sa kanya. Sabihin ko na lang po. Sabihin ko na lang. Oo. Sa September two na yon, ano? Sige.
Mm-mm, birthday ko.
Happy birthday.
Babatiin mo ako pag hindi mo ako binate, ha?
Oo!
Sabi nila, bakit ba sobra pagmamahal mo kay Kafarmers?
<laughs>
Para akong nagkaroon uli ng anak.
Ay, salamat. <laughs>
Oo, lagi kitang ipinagpe-pray.
Ay, thank you po, thank you.
Gusto ko maging malusog na ka, ilayo lahat ng pamilya mo sa kapahamakan, sa sakit.
Ay, salamat.
Ganun ako magmahal sa isang tao. Pero kung napuna kita nang kami dumating dito na parang hindi kami tao, meron ganun eh. Kaya tuwan-tuwa sabi ni Bobo, Clarence, pag ang nanay nalulungkot, isakay mo dyan yan, dalhin mo doon.
<laughs>
Gusto lang makita si Kafarmer.
Ay, thank you, thank you po.
Kaya ako,
At advance happy birthday, syempre. Ayan, mag eighty na po si nanay. Pero napakalakas pa. Grabe. Malakas lahat ha.
oh, malakas.
Mata, pandinig, at memory.
Oh. Ako walang salamin.
<laughs>
Alam mo ako, hindi ako nagsasalamin.
Oo, tamo? Di kasi na ano ata yung nagmananahi kayo dati, di ba?
Eh, oo.
Oo.
Pero nagsasalamin ako nung nananahi ako.
Galing, galing.
Bumalik.
<laughs> Ayan, thank you po, thank you. Going to Taytay.
Ah, tay, tay.
Taytay na.
Oh, Taytay Rizal.
Nando, siguro nando na lahat sila.
Ay.
Mag-iintay sila ng, kailan mo ibablog?
Kaya ano po yung baboy, Kafarmer Anthony yan. Masarap yan. Ayan.
Kaya sabi nga nila, sabi ko, pag dumating yung chocolate, babalik uli kami. Dahil yung mga bata, may pangako ako dun.
<laughs> Thank you, thank you. Ayan, going to Taytay. Wala nang nakalimutan?
Wala na na.
Kafarmer Bobot, Chanko, ayan, thank you po. Thank you so much. Ayan, nice talking with you. Kahit maikli lang, syempre. Ah, uh, thank you, thank you po sa suporta.
Sabi ni, sabi ng ama, Clarence, baka ang nanay ayaw pang umuwi, magkwentuhan silang dalawa, baka alas dos na, wala pa kayo dito.
Hindi, baka babalik naman dito.
<laughs> Oh, pwede naman pasyal-pasyal lang po kayo dito.
Oh, babalik pa naman.
Kahapon nga may dumating.
Hindi, minsan kasi sabi niya,
Kahapon may dumating biglaan din. Nag, nagdaan lang. Yun, tinuro ko dito kahapon kahit umuulan. Sige, ikot tayo.
sabi niya, sabi ni Emma, nagtataka ako sa nanay, hindi malaman kung ano dadalhin kay ano.
<laughs>
Sabi ko, hindi ko nga malaman kung ano iluluto ko eh, yung gusto niyang pagkain eh. Minsan natatawa ko eh.
Oo, oh, i, ano lang, i, pipiknik dito.
Hindi, totoo talaga. Hindi, hindi ito kaplastikan.
Oh, pwede po.
Parang nakakita ko ng pamilya uli rito.
Ay, <laughs> thank you.
Oo. Oo, talaga totoo yun.
Welcome po kayo dito. Welcome po.
Sana tumagal-tagal pa ako, lumagpas pa ako ng ano.
Huwag kayo mag-alala. Naku naman, tingnan nyo naman. Ha, ang lakas pa, oh.
Maiksi pa damit ano, nakalitaw pa binte.
<laughs> Di, kung kumpara po kay mama, si mama medyo mahina na talaga. Alalayan mo na siya, lalo na yung mga hakbang-hakbang.
Namamalengke pa nga, namalengke kami diyan, bumili ba ang mahal pala ng bangus ngayon, two fifty bumili kami labing-dalawa.
Lag, ano, ah, dagupan.
Oo, na yung isang kilo, eh, isa.
Oo. Mm, lalaki.
Tapos iihaw tsaka sampung tilapia.
Iniihaw, iihawin ba? Oo, sarap yan. Naku, sarap na.
Tapos anim na kilong anim
Tiyan, unahan sa tiyan. Si Papa yan mahilig sa ulo. Kaya po pagdating sa Orani, may nabibili ako ng malalaking ulo ng bangos.
Oo, nakikita ko.
Binibili ko na yung ulo.
Sabi ko, ah, "Oh, sigurado bibili yan, bibili."
Oh. Nung isang araw, binili ko siya nung lapad na dalagang bukid.
Oo, nakita ko rin yun.
<laughs> Para sa'yo, para sa'yo ah. Ang ginagawa, ah!
Tigaw ko lang itong mulberry, wala akong pamulo.
Ba't mas gusto mo bang gamitin yan? Pang...
Oo, kuya, maganda kasing ginagamit ko eh. Yung pinagagamit mo sa akin noon, yung pinapuputol ko ng mulberry.
Hmm. Kay Tito Nestor pa galing yan. Ah, linisin nga natin yung, alam mo yung may ano doon, kung kaya mo tirahin yan?
Yung tinanim. Ano kuya?
Yung dito sa taniman natin ng gulay.
Oo, kuya.
Parang malinis.
Mm. Tapusin ko muna ito dito kuya.
Hmm, sige. O, divide, divide three yung binigay ni Tita Epi, ha? Hati daw sa tatlo, ang sabi. Oh.
Ayos na kuya.
Ha?
Ayos na.
Pasalamat tayo.
Ah, salamat po.
Oh.
Um, tita, salamat po.
Tita. Oh, nanay, nanay ang gusto niya kasi mga anak niya daw tayo.
Ah, ah, nanay po, salamat.
Nanay Epi.
Nanay Epi, salamat po.
Kay Nanay Epi, thank you po, Nay. Ah, balik kayo at ah, kain tayo ng lechon dito. <laughs> Ayan o, nandito na po tayo sa Kong Dadong Dam at uh, naku, patay tayo. Eto na. The moment of truth. First uh, time natin na papakawalan ng ating mga kalapati, mga ka-farmer, sa malayo. Malayo eh, no? <laughs> Teka lang. Opla. Go! Go! Ayan na sila, mga ka-farmer. Walang naiwan. Naku, patay. Umikot. Umikot sila. Umikot. Umikot ng umikot. Patay. Oh!
Umikot. Ayun na, punta na doon. Ah. Umikot uli. Oh. Umikot uli. Ang galing ah. Ayun na. Umangat. Ibig sabihin, ginagamit nila yung kanilang eye sign. Ayun na, papunta na doon. Direction. Umikot uli. Patay. <laughs> Ayun oh, tumutuldok na, layo. Ang taas na. Ayun. Oh. Aba. Aba, talagang nag-enjoy ah. Ayan, siguro naman nakita na nila yung aha, aha. Nako. Umikot ng umikot ah. Nako, mali kayo dyan, brother. Patay. Kung isa din kalapating sasabay. Sumabay ka na, dagit ka. Tingnan natin kung makakauwi. Ayan, nandito na po tayo at nakabalik na. At di pa ako umaakyat. Pero ang balita ko ay nakabalik na po sila. Ayan, ito na yung ating Laurel. Nakabalik na po yung ating. <laughs> Siyempre nakakalungkot naman kung kung dadong gram lang eh hindi tayo inuwian na inuwian ng mga kalapati. Although first time po nila na bah, lumaki nga ano natin. First time po nila din pakawalan talaga. So medyo nag-ikot po sila. Ganun pala, no? Pinag-aaralan ko din yung kanilang uh, uh, ibig sabihin, gumagamit ng mata. Kasi pinagdidebatihan po yan eh. Uh, yung mata daw, yung tenga, yung pandinig, uh, yung pang-amoy. So, bah, mga matured na yata. Sa tingin ko all, all of them, all the senses po ay nagagamit ng kalapate. Ito pwede na yan. Pwede natin kuhanin yan. So, ayun po. Kasi nung pinakawalan ko, umangat ng husto, umikot ng umikot. Marami po ang inikot nila. Lang, hindi lang isang beses. Tapos lumayo, umikot uli. So parang, parang naghahanap din ata, oh. Andito ka pa pala ko nga. Kailangan ka daw nila doon. Magbibista yata.
Mamaya daw kuya.
Ah, mamaya, oo.
Ito maganda din itong kataba oh.
Hmm, ito.
Oo. Talagang ayos.
Inalisan ko na yung mga dahon niya namamatay ko yung buko mo.
Mm, mm. Yung ano, pwede mo na. Eh, kahit yung mga yon, trim mo na din yung nasa baba. Para mabawasan na siya. Para ito, yung mga ganyan.
Maganda na tumaas.
Oo. Tingnan ko lang muna yung ating ano. Sigurado ka nakauwi sila? <laughs> Nakauwi na, nakauwi. Sampung piraso. Ganda din panoorin pag marami palang pinakakawalan. Wala na naman ang aking uh, stress. Yung isang brown, kamote, ay uh, hindi makauwi. Galing yata sa biyahe ng ano, nag-uuwi, pumapasok sa loft agad ano. Palagay ko, ah, andun pa sila oh, mga loko-loko yun oh. Andun sila sa uh, Akasya. Oh, wala pang pumapasok. Ayaw. Oy, pumasok ka na. Ah, naka, ah, nakabukas naman pala. Ko, dami na namang namamalimos. Oh, ngayon na natin to. Ating mga kaibigang hito. Pinag-iisipan ko, ano kaya? Koi naman ang alagaan ko dito. <laughs> Malay mo, mas kumita tayo sa koi, ano? Mapagpalabas tayo ng maganda. Si Kafarmer Froilan pala nagpapagawa ng koi pan din. Swerte daw yan. Ah, marami ang nagsasabi, no? Ah, yun, no? Malalaki na iba. Swerte daw po.
Makakain kaya lahat yan. Dami nila eh. Kahit tagtatatlong butil lang kayo man lang. Oh. Oh. Ko, may kulimlim na naman. Pero thankful tayo dahil uh, hindi po tayo inuulan ano, na malakas. Umulan kahapon, ah, kagabi, umulan po. Pero ngayon umaraw naman. Pag gising ko nga ng ano ba, mainit ka ako, ayos. Pagpatrabaho tayo. Ayan, ah, ako'y natutuwa dahil nakauwi naman po. Grabe, ang dami nilang inikutan. So, talaga palang ganun ano. Ayan, uwi na yung iba. Hop. Pag gutom yan, kakain. Tama na yung linipad ko kanya. <laughs> Oh, ayan, umuwi na po sila. Ala, nagulo pa yung iba. Ayan. Ano na sila? Ah, pumapasok na po yung iba sa loft. Ko, lumipad pa. Hmm. One for the road, sabi nung iba. Sige, tara. Mamayang hapon, andyan na yan sa loob na po yan. Ah, lakas nila kumain ah. Binabatuhan ko pa kasi malalakas, malalaki na eh. Hoy kayo, ang laki ng ikutan ninyo, kayong bubulong-bulong dyan sa likod ko. Ang laki ng iniikutan ninyo. Oh. Ayan mga ka-farmer, ah, balikan natin ang ating mga alaga. Ah, busy ako dito sa baba dahil yun na, nagbabantay tayo ng patrabaho natin sa yung deep well. Ayan. At syempre, shout out uli kay Nanay L P Chanko. Ayan. Dahil sa pagbisita syempre. Oh, parang ayaw humiwalay. Parang ayaw umuwi. <laughs> So, ayan, thank you po. Syempre, hindi pa naman huli ng pagbisita niya. Ah, dadalaw po daw uli siya dito. Syempre, welcome naman po kayo. Tapos ayan, oh, mamaya doon na po tayo dadaan. Tingnan natin yung nilinis ni Kongkong doon. Ang ganda rin pala, maraming kalamansi oh. Nakapagpitas din po si Nanay L P. Na ipitas din natin, nabigyan din natin ng kalamansi. Tapos Yan, happy tayo dahil uh, yung unang pakawala, five kilometers, ay success sa ating mga alagang kalapati. Nakauwi naman po ng maayos at ayun, hopefully sa susunod ay dire-diretso na po sila, na ma-familiarize na nila yung ano, yung lugar. At nanonood ako ng mga studies about pigeon kasi hanggang ngayon nga isang mystery pa din daw yung pag-uwi. Tinitingnan ko, malaking bagay ang uh, paningin syempre. Marami nagsasabi ilong daw, yun nga. Eh, palagay ko tulong-tulong yan. Lahat ng senses ginagamit nila. Ayan. Kainin muna natin yung hito bago ang last stop natin ay syempre. Bukas ay babiyahe ako. eight o'clock ang bukas ng bilihan ng feeds. May tumawag na ako syempre. Ah, tingin na rin tayo kay Jomar ng singsing. Bibili tayong singsing sa kanya. Kasi yung mga ano natin dito, mga young birds natin. Kawawa naman, oh. Kikiamot eh. Oh. Bukas daw, mga nagpo, ano natin, nagtatrabaho. Gusto ng hito. At may bad news, mukhang yung ating gansang isa ay may sakit. Hindi sumasama sa rondahan ng ano, o baka nga patay na. Pito yan eh. Anim lang po ang magkakasamang palagi. Yung isang hinahabol lagi ni Chuchay ay wala. Kahapon tinitingnan ko mag-isa siya. Hmm, hanapin na lang natin ah. Mukhang mukhang natsugi. Abuti na lang yun yung ano, yun yung mura. <laughs> Yun yung hindi tulos, yung crossbreed lang po yun. Yan, tapos na naman tayo mga farmer. Mukhang missing nga yung isang ano, gansa. Di ko pa natatanong si Rambo kung ano nang nangyari. Baka andito sa gilid-gilid dedo na. At may dala ako. One of my favorite. Yan, isa sa mga favorite ko. Stop Banrit. O papakawalan kita doon. Relax ka lang. Ito ka lang kay Papa. Ay, mga farmer, ating uh, uh, favorite bird. Galing sa Bayo Pigeon. Napaganda ko. Ganda na mga ka-farmer. Ang ganda ng hipo. Ayan. Asan kaya yung ating uh, gansa? Mawawala, nawawala isang gansa natin. Mahina yun eh. Nahabol nga, binubuli nga ni Chuchay. Gawa ng mahina. Wala naman dito. Oh. Malinis na naman paligid natin. Mga Dansa kasi natin, hindi naman naggagagala dito. Hindi naman maka paglinis ng damo, no? Pero nung umulan, hindi naman thankful tayo. Hindi nadali ang ating mga papaya. So tuloy ang bunga. Mm, papaabono tayo. Uh, kung bukas maluwag si Kongkong, ay magpaabono tayo ng triple fourteen mixed with uh, zero zero sixty. Ang palaki ng bunga, syempre. Ito, kailangan din maabonohan. Ah, uh, kalabasa. Mag-harvest na tayo dyan. Kalabasang, ay, ang di ko nabigyan na, di ko naalaala. Sorry, Nay. Nanay L P, sorry. Bigyan sana kita ng kalabasa pala, no? Di ko naisip. Bale, susunod na lang. Taniman natin dito. Malay niyo makapagparami tayo kalabasa. So, ayan. Uy, umuulan-ulan na. Huwag kang kabahan. Kanina, ang layo nang narating mo eh. Diba? Ang layo, no? First time mo nakita yon? Ha? First time, diba? First time. Hmm, tapos ang taas ng lipad mo, no? Sobrang taas, no? Kinakabahan si Papa. Sabi ni Papa, baka hindi na makabalik yun. Kawawa naman. Hmm, tapos dalawang beses pa kayong bumalik doon sa Mekong Dadong Dam. Tapos papunta na kayo ng Cabiao. Kinabahan na ako. Buti na lang. Umikot uli kayo. Tapos dire-diretso na dito. Diba? Kita ko na po yung ano, sabi ko, ah, okay na. Hindi na maliligaw. Diretso na. So ayan, dito lang na natin papakawalan. Nandiyan kaya si Chichi. <laughs> Ayaw niya sa kalapati. Kalapatids ka na naman, Papa. Hmm. Asan si Chichi? Asan? Oh, na, pinakawalan ko na yan. Bumalik na siya. Ayun na, mga farmer. Uwi din yan, syempre. <laughs> Nag-isa ba akong gisa ko ngayon? Ayun, oh, umiikot-ikot muna siya. Bilis niyan. Siya sa pinakamabilis na bloodline. Staff Banrit. Ganda po niya. Barako yan eh. Laki. So, ayan mga farmer, bukas ay uh, meron tayong lechon pero ah, palengke. Suki po natin sa palengke, no? Ang umorder. So, syempre special price at uh, tropa eh. Uh, so, ayan mga farmer, marami pong salamat Nanay L P. Yan, thank you, thank you so much po. At napasaya mo ang araw ni Kongkong. <laughs> Nagbigay po siya ng tip na malaki. At sakto si Kongkong naman ang nangunguha ng talbos ng kamote niya at uh, nagpitas din ng papaya, ng kangkong. So ayun, natuwa naman siya. Tuwa si Kongkong, ha? Divided by three. <laughs> So ayan mga farmer, marami marami pong salamat at magandang buhay. Kahapon pala, nag, ay kanina pala yan, yung ating mga <coughs> Nagbubutas ng nagdi-drill ay binigyan din natin ng tilapia, no. So ayun, tuwa naman sila nakapag-uwi ng tilapia. Ah, ang ganda to, mabawas-bawasan para konti. And then mangingitlog naman yan. Um, ganun na lang ang gagawin natin.